Magandang araw sa ating lahat. Narito na ang pinakahuling ulat sa lagay ng panahon ngayong huling araw ng Pebrero, araw ng Friday, February twenty-eighth, twenty twenty-five. Ayon sa PAGASA, bahagyang humina ang Northeast Monsoon na kasalukuyang nakakaapekto lamang sa bahagi ng Northern at Central Luzon. Samantala, ang Easterlies naman ang magiging dominanteng weather system sa malaking bahagi ng Visayas, Mindanao at Southern Luzon. Ayon sa PAGASA, mas mataas ang posibilidad ng mga pag-ulan sa Mindanao, lalo na sa eastern at southern parts nito. May scattered rains and thunderstorms din sa eastern Visayas. Sa northern at central Luzon, isolated light rains ang maaaring maranasan, habang sa nalalabing bahagi ng Luzon, kabilang ang Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa at Bicol Region, posibleng makaranas ng isolated rain showers and thunderstorms, particular tuwing hapon hanggang gabi. Sa kasalukuyan, wala tayong binabantayang low-pressure area o bagyo sa loob o labas ng Philippine Area of Responsibility, P A R. Ngayong buwan ng Pebrero, wala ring naitalang bagyo sa loob ng ating Area of Responsibility. Ayon sa PAGASA, ang mga buwan ng February, March at April ang may pinakamababang bilang ng bagyo sa ating bansa. Tingnan natin ang magiging lagay ng panahon sa iba't ibang bahagi ng bansa ngayong weekend. Sa Luzon, generally fair weather ang mararanasan sa Northern at Central Luzon, bagamat may posibilidad ng isolated light rains dulot ng humihinang amihan. Sa Metro Manila, Southern Luzon, Calabarzon, Mimaropa, at Bicol Region, posibleng makaranas ng isolated rain showers and thunderstorms. Palawan, Visayas, at Mindanao. Sa Palawan, posibleng makaranas ng isolated rain showers and thunderstorms. Sa Visayas, mataas ang tsansa ng mga pag-ulan sa Samar, Northern Samar at Eastern Samar dulot ng easterlies, habang ang nalalabing bahagi ng Visayas ay makararanas ng isolated rain showers and thunderstorms. Sa Mindanao, maulap ang kalangitan na may mataas na posibilidad ng pag-ulan, particular sa eastern at southern parts dulot ng easterlies. Pinaalalahanan natin ang ating mga kababayan sa Mindanao na maging alerto sa posibleng flash floods at landslides, lalo na sa mga low-lying at mountainous areas. Dahil humina na ang amihan, wala tayong nakataas na gale warning, kaya't ligtas ang mga maliliit na sasakyang pandagat na pumalaot sa ating mga baybayin. At iyan ang pinakahuling ulat sa lagay ng panahon. Para sa iba pang updates, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa aming channel. Pindutin din ang notification bell para manatiling updated sa mga susunod na weather reports. Maraming salamat at mag-ingat po tayong lahat.